parang umaayos. Unti-unti, lumuluwag yung puso ko. Lumawag na yung sa pag-ihi ko. Unti-unti, eh, namamagic. Eh. May init na dumarating. Eh, sabi nila, prayers daw yun eh. Po, parang cancer cells ang lumabas. Ibang klase, parang... Yan, yan, ang sinabi, labas mo lahat ng dumi. Kain ka ng kain. Yan pala ang tip ko sa cancer patients. Kahit ano, kainin nyo. You have to fight, fight, fight. di ba? Kasi pag wala kang kakainin, Wala tayong panlaban. God will heal me and you. God loves you. Dr. Willie Ong. Update October 11, 2024. Ito ang naging captions ni Dr. Willie Ong sa kanyang live video ngayong araw ng biyernes, October 11, kung saan kasama niya ang misis na si Doc Lisa na parehong naging emosyonal ang mag-asawa ng ibinahagi nila ang mabilis na paggaling ng doktor ng bayan sa tulong na rin ng kanyang Singaporean doktor na si Dr. Ang Peng Tiam at sa mga panalangin ng lahat ng nagmamahal sa kanya. Magandang araw po, Doc Willie, Doc Lisa. Medyo may good news tayo ngayon. Update ko lang po, dito kami. Uh, kuwento lang na, kwento lang po namin yung journey kasi talaga kahit ako namamangha. Namamangha ako sa dami ng miracles na nangyayari sa buhay ko. Parang hindi ko na alam kung tunay ba to, gising ba ako, buhay ba ako. Pag biglang lumakas ako, biglang tumaba na naman ako. Ano ba meron dito? Oh, bumalik agad yung katawan ko. So, so many miracles happening. I have to witness for God that uh, this is all His will. Sino ba ako? Tao lang ako eh. Doc Lisa, ikaw mas witness ka sa nangyari. Yes. So, nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Siya po ang talagang healer, the divine healer ng lahat sa atin. Mm -hmm. Ano ba na experience? Ba, mas alam mo nangyari eh. Okay. Kasi wala na ako sa sarili ko. Ah, uh, dun sa nangyari kay Doc Willie, really, sim simula naman dun sa start, may reason lahat yon, may guidance din, may mga taong tumulong, maraming salamat po sa inyong mm -hmm. lahat. So, ang nangyari kasi talaga, one year na itong sumasakit dito sa Chanko, pero wala talaga akong clue itong sarcoma na to. Wala tayong risk factor. Lahat nga ng bawal ni si sigarilyo, alak, barbecue, lahat. Wala, wala akong kinakain doon. Super healthy talaga ako. Kaya imposible na sasabihin, magkakasarcoma ka because may kinain ka. Wala talaga. Super healthy ang ginagawa ko. Kaya nung lumaki yung bukol, sabi ko, baka hindi ito masamang bukol eh. Baka blessing to Misan yung mga cancer na yan, blessing. So, yung lumaki ng lumaki, lagi ko na sa sinasabi sa sarili ko, may nafe-feel ako na may mission ka pa do. I'm 60, I'll be 61 now this month. So, parang may mission ka pa, may gagawin ka pa sa Pilipinas. Hindi ko naman alam ko ano yun. Bigla-bigla na lang ha, mga 2 months ago, biglang lumaki tong bukol na to. Halos puputok na siya. At nung na-admit ako nga na manas na talaga yung buong katawan ko. Na itong bukol na to inipit lahat ng organs ko, grabe. Inipit yung kalahati ng katawan ko, manas na yung paa ko. hindi na ako makalakad sa manas. Pati tiyan ko inipit, puso ko, alam nyo, yung puso ko. Puso mo nandito, di ba, gitna. Puso ko nasa kilikili ko na. Yung puso ko inakyat niya dito. Grabe yung bukol. Oo. Oh, kaya nung pag tinutudi-eco ako, sa kilikili ako, tinusabi ko, Nako. tapos yung puso ko, nakaitit pa yung right atrium, pisa pa. Inferior vena cava, pisa. Yung paglundo ko, pisa. Yung baga ko, may, may mets pa, metastasis pa, my God. May plural effusion pa ako, baka cancer pa. May bukol pa. At pinakamatindi, kinain pa yung buto ko sa likod pang Saint Bernadette na to eh. Yung kay, kay Our Lady of Lords, yung saint, yung babae. Bone pain yun eh. Cancer pain. That's the worst pain. So, nung nandun ako sa isang hospital, nakita ko talagang, nakita ko yung gamutan natin sa Pilipinas talaga. Hindi talaga po pwede. Talagang mamamatay tayo. Ang daming kulang sa atin. Mabagal diagnosis, mabagal treatment, mabagal lahat kahit private ha, mabagal lahat. Hindi, syempre, yung nurses natin, one year, ang daming kulang. Hindi lang sa charity patients, mas kulang pa. Kahit sa private, kulang din. Ang ma example ko lang, parang Carlos Yulo eh. Marami tayong magagaling na Carlos Yulo, pero hindi magiging gold medalist kasi nga wala tayong gamit sa Pilipinas. Swerte lang si Carlos naka-train siya sa Japan. So, marami tayong magagaling na doktor. Pero hindi, ma hindi magiging Carlos Yulo kasi nga kulang tayo sa equipment sa Pilipinas, Sa yung hospital natin. Kulang tayo sa mga magagandang gamot. Like itong gamot na to, albumin lang to. Bira to gamitin sa atin dito, kaliwat kanan. Nasaksakan ako nito. Dalawa nito for three days. Naku, Napakaganda. Mahal kong mahal, pero siyempre, dapat marunong ka muna. Tsaka tayo hanap na murang source sa ibang bansa. ba? Diba? Dadali natin sa Pilipinas. Ito, hahatakin niya yung manas mo, ilalagay sa katawan mo, yung dugo mo, lalakas ka, tapos iihi mo lahat. Kita mo, gumanda kulay ko. Pang-anim na shot lang. Oh. Ayun, no? Biglang gumanda blood pressure ko. Tanggal manas ko sa paa yung mga sugat-sugat So, one simple medicine like this, hindi na maisip na senador natin. Kailangan nyo ako eh, specialist eh. Ang dami pa. Ito mga ganitong gamot, to, mga new gen. Lalo na itong new teen, wala na to sa atin to. So, there are so many medicines for lymphoma, lung cancer, na... Dahil wala sa atin, kulang yung kaalaman, kulang yung coordination, nakita ko ang ganda ng setup dito. Madadala natin sa Pilipinas. Anyway, ang miracle is nung nadala tayo dito, nakita ko ang bilis ng gamutan. Oo, na talaga ako. At mas na ako nung nalaman ko, puro politiko pala natin nandito. Oh my God. Doon ako naiyak. Biro mo, kayong mga politiko. Dito kayo nagpapakasasa. Sarap-sarap ng mga check-up nyo dito pag uwi nyo doon sa atin, mamimigay lang kayo ng bigas. My God. My God. We treat people like animals. Pinoy's are not animals. Kaya wala akong nakapang takot eh. Feeling ko nga sa atin noong 3 days na lang, sure ako patay na ako in 3 days. But here, nung unang video ko, di ko alam kung mabubuhay ako o hindi. Eh. Nag-sepsis pa ako eh. Pero ngayon, kita mo ginawa ni God. Diba, Doc Lisa? Nashock yung doktor ko. <clears throat> sabi ng doktor ko, si Dr. Ang Peng Tiam. Napakagaling. I don't know kung makakakonsult pa kayo kasi sobra siya puno. Hindi nga siya tumatanggap ng halos new patients eh. Patients niya, mga prime minister na mga ganyan, ganyan eh. Pero nakalusot lang ako sa kanya, ayaw pa niya ako tanggapin. Meron lang nagmakaawa sa kanya. Ang sabi sa kanya kay Dr. Ang Peng Tiam, ito si Doc Willig, isingit mo, gamutin mo. Pag ginamot mo yan, marami pa siyang tutulungan Pilipino. Kaya ako na naiyak doon. Para pag binuhay mo siya, marami siyang bubuhayin. Kaya ako tumatakbo eh. Kaya wala akong choice eh. ba diba? Wala akong choice eh. Dito ako dinala eh. Kung patay, patay na ako. Itong bukol na to, ino-open up niya yung third eye ko. Nakita ko na nanay ko, sinusundo na ako. Na life review na ako, alam ko nang na ginawa ng bata ko. Pwede, pwede na talaga ako tumigil eh. Ang sabi sa akin, pwede ka na umuwi sa langit. Tapos na mission mo, Dok. Marami ka na nagawa at 60. Pero kung gusto mo pa dagdagan sa Pilipinas, dadagdagan ka pa baka ng 7 years, 20 years. Maghihirap ka dyan maghihirap ka sa Pilipinas. Marami babati ko sa'yo, mahihirapan ka. Pero, tutulungan ka ng Diyos, marami ka masisave. Gusto mo pa ba? Ay, syempre, gusto ko pa ba? Diba? Yun naman purpose natin, di ba? Magaya si Jesus. Yun lang naman, eh. Kaya sabi mo, politiko ako, ano pa is is, is ko? May cancer na ako, oh my God. ba? Diba? At ang miracle dito, Lisa, yun na nga. Sabi ng doktor natin, si Dr. Ang Peng Tim, napakagaling. Ang daming Pinoy dito. Di ba? Ikaw na magkwento. Puro sinasabi na hopeless case sila sa Pilipinas. Siguro may 10, 20 na tayo lang sa Puro hopeless case sa Pilipinas. Hopeless case. Pagdating dito, biglang gumaling. To so, Lisa. Yes, okay. Yung mga miracles po, um, ang dami-dami. So, Talagang mabait si God. God is the divine healer. Ah, yung una pa lang di nagkasakit si Doc, sabi nung kuya niya at saka niya, ah, punta ka na doon. Kasi meron tayong kaibigan na gumaling doon. Uh -oh. So, dali-dali, wala kaming dala kahit ano, lumipad kami dito walang pera, walang kahit ano. Wala na kaming nadala kasi from the hospital, diretso aeroplano, diretso na rin ulit sa isang dito sa hospital dito. Okay. And then, yung friend nga ng kuya namin, siya yung nagsabi na kay Dr. Ang Peng Tiam na tanggapin mo ito. So, yun lang, miracle na yon Tapos, pagsakay pa namin hmm. ng airplane, may isang magaling na surgeon. Katabi lang namin siya. So, natulog Tagabantay. lang siya. The whole time. Pero, syempre, mas confident ka na. Kasi may katabi kang doktor, eh magaling daw na surgeon yon Narinig namin dun sa mga crew ng airplane. Ayaw kasi ako paalisin sa hospital. Sabi ko, mga matay na ako, ayaw nyo pa ako patakasin. May tubig daw kasi ako sa baga. Bawal daw mag-airplane. Sabi ko, eh, mga pasyente natin sa PGH, kalahating baga, may tubig eh, naglalakad eh. Pagbigyan mo na ako, mamatay na ako dito sa Pilipinas. Parang tayo nakakulong. We are like in jail in the Philippines. ba? Diba? Kasi iba talaga yung, iba yung gamutan talaga sa ibang bansa. Kailangan ma-apply natin. Kagawa tayo ng setup, ma-apply natin. Libo-libo mabubuhay. Hindi siya simple. You have to trust me. I got the brains to do it. Eh. If God gives me the time, I will do it. Hindi ko kayo papahiyain sa Senado yung papa. Sa likod lang, imi-meeting ko yung mga hospital na yan. Bilisan yung mga, yung mga report, di ba, Lisa? Huwag naman maghihintay ng pathology report na two weeks, one month, patay na yung pasyente. Di ba? Di ba? Hindi naaabot yung pasyente. Anyway, ano nga yung ginagawa ito? Okay, so, kita. second, ang um, second po na miracle doon, napunta tayo sa isang magaling na doktor at magaling na ospital. Um, so, lahat sila, yung mga Pinoy's dito, sinasabi, ah, isa ho yan sa pinakamagaling dito. So, dali-dali, ginawa lahat ng laboratory, lahat may resulta agad. Ang um, bilis. Tapos, gamutan dito mabilis. Miracle na po yun. Kasi every hour, every minute counts. Bawat segundo na nandyan yung hindi magandang buko sa katawan natin. Siyempre, iikot yung yung mga bad cells na yon sa ating dugo. At pwede siyang magkalat sa iba't ibang lugar. Okay? And, isa pa pong miracle. Lahat ng masalubong ko, di, uh, oh. nung una, mahina pa si Doc. Sabi namin, magmuna siyang mag-vlog. And then, nung sabi niya, hindi, kailangan... Bala nila na. nasa ako, ba't hindi ako nakakagawa ng mga vlogs. Eh dati, almost everyday nag vlog si Doc. So nung sinabi niya, lahat nagdasal. So yun lang, third miracle na. Imagine, i-storm mo yung heaven para kay Doc. Lahat sila nagpe-pray. Sabi ko, ah Doc, ngayon lang ako nakakita. Parang buong Pilipinas lahat ng kaibigan natin, kakilala, kakilala dito sa Facebook, sa YouTube, pinagdadasal ka. Eh, di ba, kung tutuusin, konti lang naman ng kamag-anak natin, tsaka yung talagang personal na kaibigan. Pero sa'yo, ang dami-dami nila, lahat ang masalubong ko, pag lumabas ako ng dyan sa kali, praying for doc. So, siguro, talagang papakinggan ng Panginoon. Pati yung mga kaibigan namin, nagpunta sa Fatima, nagtirik ng kandila, nagpamisa, Kapit bahay, ka-village, lahat po nag nagdasal, nagpamisa, nagtirik ng kandila. Maraming maraming salamat. And then, so dalawang cycles na of chemo, so sabi ng doktor, ni Dr. Ang, okay, hindi um, po hindi pwedeng laboratory laboratory lang kailangan actual. So eto na yung PET scan. So lumabas na ho yung resulta ng PET scan. Kasi doon sa Manila, so, doon sa mga CT scan, MRI, sabi na, it's around mga 16 cm. So, dito po, nung unang dating di dinayoris muna or pinaihi or tinanggal muna lahat ng tubig sa katawan ni 22 Tsaka, pounds iniscan, of water. Opo. So, dito lumabas 13 by 13 by 13. So, yung 16 after tanggalin yung mga water, 13 by 13 by 13. 13 centimeter yung bukol. CM, yes. So after two cycles of chemo o oh, ibig sabihin ng gamutan, na nakadalawang cycles na, uh, so that six weeks after, ito na yung tunay, so lumabas nga po last Explain week. Explain ko muna, bago binigay yung gamutan, nag-sorry pa yung doctor na magaling sa akin, si Dr. Angpeng Tiam. Sabi niya, Doc Willie, I am very sorry, you have a very bad cancer, sabi niya. Sabi niya itong cancer mo, bihira gumaling. Bihira mag-respond. Sabi niya, sana lymphoma na lang. Sana lang cancer na lang. Sana wag sarcoma. Wala daw. Bihira. Kung liliit man daw, baka 10% lang. Kasi ang gamutan sa buong mundo daw ay sobrang konti lang. Kaya so, nung lumabas yung result, na-shock siya Mm -hmm. Na-shock siya. Na- nalagay ko 60%. Actually, around 50% reduction pala. Apo. Mapakita mo yung result. So, it's a nerve sheet sarcoma, sabi ng rare. doktor. Opo, medyo rare yun. 10%, 10% of the sarcoma's mm -hmm. nerve sheet. So, mabilis lumaki. Uh, tiyatanong nga, marami bang bukol-bukol mm-hmm. dati? Sabi ko, wala naman kaming neurofibromatosis, yung mga bukol-bukol sa katawan. Doon, napapansin ko lang, parang laging maraming kontil si Doc. Lahat so, naman uh, Pero lahat naman tayo may kuntil. But probably, yun daw yung most common. Or kundi, baka walang dahilan. Okay, so paglabas... Natin ang PET scan, scan, titignan mo pala yung umiilaw. Uh, so yung umiilaw, yun yung gusto mong tanggalin o patayin mm -hmm. ng mga gamot. Kaya chemo. Chemo means chemicals or gamot pang patay dun sa mga <laughs> bad cells. Okay, so yun na nga. Um, yung result na lang. Oo. Sabi mo na lang. So, yung laki, kasi yung labas naman daw noon, ano eh, mga dead cells na. So, yung umiilaw, lumiit. Sabi niya, that yung SUV Max 6.5, dati daw 12. So, almost na nga lahat eh. Ito, Saka ang maganda, SUV yung max. mga lung nodules, hindi daw siya umiilaw. Sabihin, yung kalat sa baga, oo. may kalat. Kaya nga stage 4 ako. Stage 4 uh -oh. ako. So, hindi daw siya... Dito bali walang stage 4. Uh Oo. -oh. So, Ay. ito yung drawing. Sige, okay. nga, ano yung dating ilaw? Ito yung ito. malaking ilaw. Ito yung malaking ilaw dati. Uh -oh. Yung may arrow. Mar. Ito yung buong bukol. Yung bukol, parang mga patay pasay na yan. Dugo-dugo na yan eh. Uh Oo. -oh. Pero itong may ilaw, yan ang galit. Yan yung buhay. Yan ang buhay na talagang... Laki na laki, pati yung buto ko kinain. Grabe naman talaga ito, pati buto ko. Kita mo ilaw niya ngayon, biglang lumiit. Oo. Oh. So, na Tapos, ang sabi ng doktor sa akin, ni doktor ang ko, sasabihin niya, ang ganda na gamutan ko. Anong sabi niya? God loves you. Sabi niya, God loves you. Ulit siya na ulit. Parang ngayon lang daw siya nakakita na lumiit hindi siya makapaniwala. Sabi niya, paano ka magkakaroon ng 17 million followers? Eh, sa Singapore, 6 million lang population namin. Sabi ko, interviewin kita minsan, tuturuan mo kami sa Pilipinas, paano yung ang ganda ng setup mo? Tsaka ito, ang galing ng setup ng doktor ko, nandito lang siya, anytime I can text him, the oh. Tinext ko na may rashes ako sa PA Oh, In 15 minutes, tinawagan na niya yung dermatologist niya. May gamot na ako para sa paa. Siya na tumawag sa dermatologist in 15 minutes. Ah, kasi high-tech na ngayon. Eh. High-tech Hi lang sila. Viber lang. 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 Bibigay Ibi sa doktor. May sagot. Kaya na niya ka bigay yung, doktor. cellphone niya sa 1,000 na uh, patients or 2,000. Meron silang setup. Napakaganda. Ang bilis. Sabi ko, ba't ang ganda ng damutan nyo dito? Parang miracle. Yung speed nila. Tsaka yung coordination ng doktor. Tayo, makikita ka ng first day ng doktor. O dadala re repair second day, third day, fourth day. Titingin ka na lang sa pader at sa pintuan. At naghihintay ng wala. ba? Diba? Marami tayong kulang. Marami tayong mabagal. It's really para naging sistema na eh. Okay, so, here, so, kailangan mapabilis natin. Kung pwede pong outpatient lang para makatipid yes, yung mga puro pasyente. Outpatient. Tapos, isang doctor lang. Pero, magagaling po yung staff nurses, mga oncologic um, nurses. Kasi, magagaling na sila. Talagang hasa sila sa pagbigay ng mga gamot. Kasi, hindi naman basa-basa mag-alaga ng mga cancer patients. Tsaka, yung mga tanong nyo, alam nila sagutin and, and i-explain. Pero, siyempre, ang pagaling eh dahil nga sa panalangin ng mga tao siya, sa siya. Panginoon. Sa inyo, sa inyo. Kayo to. Yes. Merong kayong na ano, Tsaka syempre, naman ako lang gagaling. Pinapag-guilty nyo ako, sino ba ako, di ba? Dasal kayo ng dasal, bibigyan nyo ako ng isang dasal, di diba? papalitan ko na isang daan. Kung 1 million kayo, di 100 million, balik papagod ako dun. So, I mean, ako ready to go na ako. Life is short, di ba? Buhay, buhay, patay, patay. <clears throat> basta maayos mo lang, ay gawin mo lang maayos, bahala na Diyos, bahala na si San Pedro, I know where I'm going. Pero ngayon, mukhang binubuhay tayo. Tsaka isa pa pala, pag nagdar... Ito ah, sa mga ano ah, pag may bukol ka pala, parang nag-open yung utak mo eh. Parang, may isa may magsasabi sa akin na, inumin mo tong ano na yan. May, parang may nagbubulong eh. Parang may mga angel na, inumin mo tong, itong gatas na to na may pampalakas. Kailangan mo yan ngayon, dehydrated ka. O no, isang beses, kailangan idumi mo to. May naka-stack sa bituka mo. You have to, kailangan ilabas mo. O, o minsan, dapat ito pupuntahan mo, doktor, itong gagawin mo. Merong mga sense na unti-unti na feel ko lang pag sa gabi, parang umaayos. Unti-unti, lumuluwag yung puso ko lumawag na yung sa pag-ihi ko, unti-unti eh, na mamagic, eh. may init na dumarating. Eh. Sabi nila, prayers daw yun eh. Tapos bigla yung daanan, kahapon lang, lumuwag na yung, yung ang huling problema ko, yung pagdumi. Dahil sa laki ng bukol na andon, yung bituka ko na ipit, yung small intestine. Ayaw lumabas yung utot, ayo lumabas yung dumi. Kahapon, last two days, labas na lahat, grabe uh, baka kumakain kayo maselan pero iba iba ang lumabas sa akin parang hindi na siya normal parang cancer cells ang lumabas eh parang cancer cells ang lumabas ibang klase parang yan, yan ang sinabi labas mo lahat ng dumi kain ka ng kain yan pala ang tip ko sa cancer patients kahit ano kainin nyo you have to fight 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 di ba kasi pag wala kang kakainin, wala tayong panlaban. Ang source lang natin pagkain, kung gatas, tubig, ano pa ba, tokwa, ano pa ba mga, kung, kung ano malasahan nyo, kahit lechon, kahit ano pwede, basta kumain kayo, may laban. Kasi nung time na hindi, hindi ako kumain, doon ako na-admit eh. Nung nag sepsis ako. Kasi nga, yung panlasa natin iba. Kita nyo, yung mga, mga side effect, okay lang yan, tiis tayo sa side effect eh eh no, nagda drive buong katawan, nagbabalat sa kimo, 'di ba? Nasusuka, lasang bakal lahat pero tiis pa rin. O oh, may headache ako pag kimo, kaya alalay lang, eh no, kakakimo ko lang hapon. 'Di ba? Pero despite that, dasal lang, alaga lang. Pero tandaan niyo, pag nasa Pilipinas, if you give me the chance, talagang ayusin ko. Lahat ng pwede ayusin sa all levels. God bless you. I just want to thank every, everyone. Not for me. Kayo po, pagalingin nyo rin sarili nyo. Kung nagdawa ko, I'm sure magagawa nyo rin, ha? Diba? Sa maayos na paraan. Dr. Lisa. Yes, so prayers lang po. Prayers sa family natin yun ang purpose natin here in life to support yung family natin wag ho kakalimutan yun okay. and then second, yung neighbors natin yung nakikita natin actually, natatakot ako magsabi ng una na may sakit ako, alam bakit kasi pag politiko nagsabi siya sabihin, buhay pa ba yan? dapat matagal na patay yan di ba laging ganun siya yun na ini expect ko na buhay ka pa papatay. Anyway, sa akin, kahit pa paano, marami naman na nagbubuhay kaysa bumapatay. pumapatay. Pero, pero huwag naman natin ganunin yung mga ibang politiko. Hindi rin naman maganda. Huwag naman ganun. Huwag na magbash Kasi no need eh. No need. Hayaan mo na sila. I-pray na lang natin. Pray na lang natin sila. Ha? God bless you. Thank you.